Alam mo ba na may mga talata sa Biblia na lubos na kinatatakutan ng mga demonyo? Ang salita ng Diyos ay hindi lang gabay sa buhay, ito rin ay isang makapangyarihang sandata laban sa kasamaan. At ngayon, ibabahagi namin ang 10 talatang kayang magpatakas sa kanila. Ang espiritual na labanan ay totoo. Araw-araw, may mga puwersang gustong ilayo tayo sa Diyos sa pamamagitan ng tukso, takot at pagdududa. Ngunit huwag kang matakot. Kapag alam mo ang mga talatang ito, magkakaroon ka ng kalasag upang manatiling matatag sa pananampalataya at maprotektahan ang iyong sarili laban sa mga gawain ng kaaway. Una, Santiago 4:7. Pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang dyablo at lalayuan niya kayo. Ang talatang ito ay isang direktang utos mula sa Diyos, isang simpleng hakbang na kayang magpatakas sa dyablo. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Takot ang mga demonyo sa talatang ito dahil ipinapakita nito na wala silang kapangyarihan sa isang taong ganap na nagpapasakop sa Diyos. Ang pagsunod sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng proteksyon at kapag lumaban tayo sa tukso at kasamaan, wala silang magagawa kundi ang lumayo. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Ang sikreto ay ang mamuhay ng may pagsunod sa Diyos. Hindi sapat na basta lumaban sa dyablo, dapat muna tayong magpasakop sa Panginoon. Sa pamamagitan ng pananalangin, pagbabasa ng Biblia at pagsasabuhay ng kanyang mga utos, nagiging matibay tayo laban sa anumang panlilinlang ng kaaway. Kaya kapag nararamdaman mong sinusubukan kang guluhin ng dyablo, tumindig ka sa pananampalataya, kumapit sa Diyos at labanan siya. At ayon sa pangako ng Diyos, lalayuan ka ng dyablo. Pangalawa, Lucas 10:19, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tapakan ang mga ahas at alakdan at daigin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Takot na takot ang dyablo sa talatang ito dahil ipinapakita nito na ang mga mananampalataya ay may kapangyarihan laban sa kasamaan. Ibinigay mismo ni Jesus ang otoridad sa atin upang tapakan ang mga gawa ng kaaway. Walang demonyo ang may kakayahang manaig sa isang taong nananampalataya at sumusunod kay Kristo. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Kapag dumaraan ka sa pagsubok o nararamdaman mong may espiritual na labanan sa iyong buhay, ipanalangin ang talatang ito ng may pagtitiwala. Sabihin ito ng buong pananampalataya at ipahayag na ikaw ay nasa ilalim ng proteksyon at kapangyarihan ng Diyos. Kapag ginagamit mo ang salita ng Diyos, ang kaaway ay hindi makapananatili. Huwag matakot, ikaw ay may otoridad sa pangalan ni Jesus. Pangatlo, Isang Juan 4:4, higit na makapangyarihan ang nasa inyo kaysa sa nasa sanlibutan. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Takot ang dyablo sa talatang ito dahil ipinapakita nito ang walang hanggang kapangyarihan ng Diyos sa buhay natin. Kahit anong espiritu ng kasamaan ang kumilos sa mundo, walang makakahigit sa kapangyarihan ng banal na espiritu na nasa loob ng bawat tunay na mananampalataya. Alam ng mga demonyo na hindi nila kayang lumaban sa isang taong puspos ng Espiritu ng Diyos. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Kapag nakakaramdam ka ng takot, pangamba o anumang espiritual na pagsubok, ideklara ang talatang ito ng may pananampalataya. Ipaglaban ang iyong pananalig sa Diyos at ipaalala sa kaaway na ang kapangyarihang nasa iyo ay higit na makapangyarihan kaysa sa anumang puwersa ng kadiliman. Huwag hayaan ang takot na manaig. Tumindig ka sa katotohanang ikaw ay nasa ilalim ng proteksyon ng Diyos. At tandaan, kapag kasama mo ang Panginoon, walang anumang kapangyarihan ng kasamaan ang makakagapi sa iyo. Pang-apat, Marcos 16:17, sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Walang ibang pangalan sa langit at lupa ang mas makapangyarihan kaysa sa pangalan ni Jesus. Ang talatang ito ay nagpapatunay na ang pangalan ni Kristo ay may autoridad upang palayasin ang masasamang espiritu. Alam ng mga demonyo na kapag binanggit ang pangalan ni Jesus ng may pananampalataya, wala silang magagawa kundi ang sumuko at lumayas. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Kung nararamdaman mo ang presensya ng kasamaan, takot o anumang negatibong puwersa, manalangin ng may autoridad at sambitin ang pangalan ni Jesus. Sabihin ito ng may pananalig, sa pangalan ni Jesus, pinalalayas kita. Wala kang kapangyarihan sa buhay ko dahil ako ay anak ng Diyos. Kapag ginagamit mo ang pangalan ni Jesus sa iyong panalangin, pinapaalalahanan mo ang kaaway na wala siyang kapangyarihan sa isang taong tinubos ng dugo ni Kristo. Kaya huwag matakot, ang pangalan ni Jesus ang iyong sandata laban sa anumang gawa ng kadiliman. Panglima, Filipos 2:10-11, sa pangalan ni Jesus, luluhod ang bawat tuhod sa langit, sa lupa at sa ilalim ng lupa. Bakit kinakatakutan ng demonyo?
Ito ang isa sa pinakamatibay na patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Ang talatang ito ay nagsasaad na walang makatatayo laban kay Kristo, maging sa langit, sa lupa o kahit sa kailaliman ng kadiliman. Ang mga demonyo ay nanginginig sa takot sa tuwing babanggitin ang pangalan ni Jesus dahil alam nilang darating ang araw na sila mismo ay luluhod sa Kanya at aaminin ang Kanyang kapangyarihan. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Sa bawat pagsubok, tukso o espiritual na laban, banggitin ng may pananampalataya ang pangalan ni Jesus. Kung ikaw ay dumaraan sa matinding hamon o pakiramdam mong may espiritual na atake, sabihin ito ng buong tapang. Sa pangalan ni Jesus, ako ay malaya. Wala nang kapangyarihan ang kasamaan sa buhay ko. Ang pangalan ni Jesus ay hindi lang basta salita, ito ay isang makapangyarihang sandata. Gamitin ito sa panalangin, sa pagsamba at sa lahat ng laban mo sa buhay, dahil sa huli lahat ay luluhod sa harapan ni Kristo at ang kanyang kapangyarihan ay mananatili magpakailanman. Pang-anim, Efeso 6:11-12. Isuot ninyo ang buong kasuotang pandigma mula sa Diyos upang kayo'y makatayo laban sa mga pakana ng dyablo. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Takot ang mga demonyo sa talatang ito dahil ipinapakita nito na may espiritual na sandata at proteksyon ang bawat mananampalataya laban sa kanila. Hindi tayo iniwan ng Diyos na mahina at walang laban, binigyan niya tayo ng baluti ng Diyos upang harapin ang anumang pakana ng kaaway. Kapag suot mo ang espiritual na kasuotang pandigma, hindi ka madaling madaya, matakot o matalo ng dyablo. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Ipanalangin ito araw-araw at ideklara na ikaw ay may espiritual na proteksyon mula sa Diyos. Panginoon, sinusuot ko ang buong baluti ng Diyos, ang sinturon ng katotohanan, ang baluti ng katuwiran, ang sapatos ng ebanghelyo ng kapayapaan, ang kalasag ng pananampalataya, ang helmet ng kaligtasan at ang espada ng Espiritu. Sa pangalan ni Jesus, hindi ako kayang dayain ng kaaway. Kapag isinabuhay mo ang talatang ito at palagi mong isinusuot ang baluti ng Diyos sa iyong panalangin, magiging matatag ka laban sa anumang gawa ng kadiliman. Hindi ka basta-basta matitinag at ang dyablo ay hindi makakahanap ng puwang upang ikaw ay dayain o wasakin. Manindigan sa Diyos at ikaw ay laging magiging matagumpay. Pangpito, 2 Timoteo 1:7, sapagkat hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili.
Bakit kinakatakutan ng demonyo? Takot ang isa sa pinakamalalakas na sandata ng kaaway. Ginagamit ito ng dyablo upang pahinaan ang loob mo, gawing alipin ng takot at pigilan kang lumakad sa pananampalataya. Ngunit ayon sa talatang ito, hindi takot ang bigay ng Diyos sa atin, kundi kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kapag nauunawaan mo ito, hindi ka na madaling mabiktima ng mga pananakot at panlilinlang ng demonyo. Pangwalo, Kolosas 2:15, nang hubaran niya ang mga pinuno at may kapangyarihan, inilagay niya sila sa hayagang kahihiyan sa pamamagitan ng kanyang tagumpay sa krus. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Ito ang isa sa mga talatang pinakakinatatakutan ng mga demonyo dahil ipinapakita nito ang kanilang ganap na pagkatalo. Sa pamamagitan ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, inalis niya ang kapangyarihan ng kaaway at inilantad sila sa kahihiyan. Wala nang kapangyarihan ng dyablo sa mga mananampalataya. Ang lahat ng gawa ng kadiliman ay tinalo na ni Kristo sa krus. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Kapag dumaranas ka ng matinding pagsubok o nararamdaman mong inaatake ka ng kaaway, ideklara ang talatang ito bilang patunay ng tagumpay ni Kristo. Si Kristo ay nagtagumpay sa krus. Ang dyablo ay talunan. Wala siyang kapangyarihan sa akin sapagkat ako ay tinubos na ng dugo ni Jesus. Kapag namuhay ka ng may kumpiyansa sa tagumpay ni Kristo, hindi ka na madaling madaya o matakot sa mga gawa ng kaaway. Ikaw ay higit pa sa mananagumpay dahil ang tagumpay ni Jesus ay tagumpay mo rin. Pangsyam, Pahayag 12 at 11, nagtagumpay sila laban sa kanya sa pamamagitan ng dugo ng kordero at ng salita ng kanilang patotoo. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Dalawang bagay ang bumabagsak sa kaaway, ang dugo ni Kristo at ang patotoo ng mga mananampalataya. Ang dugo ni Jesus ang naglilinis at nagpapalaya sa atin mula sa kasalanan, kaya't wala nang kapangyarihan ang demonyo upang akusahan tayo. Samantala, ang ating patotoo ay patunay ng ginawa ng Diyos sa ating buhay na nagdudulot ng takot sa kaaway dahil pinapalakas nito ang pananampalataya ng iba at winawasak ang kasinungalingan ng dyablo. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Huwag matakot ipahayag ang ginawa ng Diyos sa buhay mo. Kapag ibinahagi mo ang iyong patotoo, binabasag mo ang mga tanikala ng kasinungalingan at pangamba. Sa oras ng pagsubok, ipanalangin at ideklara ang tagumpay ng dugo ni Kristo. Ako ay tinubos ng dugo ni Jesus. Ang kaaway ay walang kapangyarihan sa akin. Ako ay nagtagumpay sa pamamagitan ng Kordero ng Diyos.
Kapag sinasabuhay mo ito, hindi lamang ikaw ang lumalakas sa pananampalataya, kundi pati ang iba na nakakarinig ng iyong patotoo. Kaya't gamitin ang iyong tinig upang ipahayag ang katotohanan at palayasin ang kasamaan. Pangsampu, Awit 91, 11 hanggang 12, dahil ipag-uutos niya sa kanyang mga anghel na ingatan ka saan ka man magtungo. Bakit kinakatakutan ng demonyo? Walang kapangyarihan ang kaaway laban sa isang taong pinoprotektahan ng Diyos mismo. Ang talatang ito ay nagsasaad na inaatasan ng Diyos ang kanyang mga anghel upang bantayan at ingatan tayo. Alam ng mga demonyo na hindi nila kayang lumaban sa mga hukbo ng Diyos, kaya't sila'y nanginginig sa takot sa tuwing ang awit 91 ay ipinapahayag. Paano ito gamitin sa espiritual na laban? Ipanalangin ang awit 91 araw-araw upang ipahayag ang iyong pananampalataya sa proteksyon ng Diyos. Sa tuwing nakakaramdam ka ng takot o panganib, sabihin mo, "Panginoon, ipinagkakatiwala ko ang aking buhay sa inyo. Ipadala ninyo ang inyong mga anghel upang ako'y bantayan at protektahan sa lahat ng aking pupuntahan." Ang panalangin ng pananampalataya ay isang muog na hindi kayang sirain ng kaaway. Manatili sa ilalim ng pangangalaga ng Diyos at walang masasamang espiritu ang makakalapit sa iyo. Nakita natin kung gaano kapangyarihan ang salita ng Diyos sa pagprotekta sa atin laban sa kasamaan. Ang bawat talata na ating tinalakay ay nagpapatunay na ang mga demonyo ay walang laban sa kapangyarihan ng Diyos. Sa pamamagitan ng mga ito, matatag nating maipagtatanggol ang ating sarili sa anumang espiritual na pagsubok. Kaya huwag kang matakot sa espiritual na laban. Ang Diyos ay nasa iyong panig. Gamitin ang kanyang salita bilang iyong kalasag at magpatuloy sa pananampalataya ng walang pangamba. Maraming salamat sa panunood at naway palakasin ka ng salita ng Diyos sa bawat araw ng iyong buhay.